Ito ang kandidato natin para sa Senado, Ben-Hur number one. Patapos na ang campaign season at ilang araw na lang ay eh, butuhan na. Baming usaping, tinalakay at napakinggan ng mga plutacorma ng ating mga kandidato sa alyansa. Narinig natin ang kanilang mga advokasya, mungkahi at plano para mapaginhawa ang buhay ng bawat Pilipino. Ngayon, higit pa ay kailangan nakailangan kailangan natin na kanilang tulong para mapabilis at mapadali ang pagsasabuhay ng mga hinahangad natin. Masaya naman ako na talagang kinikilatis ng mga kababayan natin ng ating mga kandidato. At ako naman ay buong kumpiyansa sa kakayahan nilang bilang mambabatas. Pero binabasa namin ang mga komento at katanungan ng uh, mga ibang netizen. At magandang katanungan talaga itong mga ito dahil ito naman ay ang nasa isip ng ating mga botante. Kaya nagsama ako ngayon ng uh, ating senatorial candidate na tutulong sa atin na sagutin ang mga katanungan ninyo. Andito si Attorney Benhur Abalos. Uh, magandang araw po uh, mahal na Pangulo. At isang interesting na fact dito is that Mahal na Pangulo, mm. dati ba kayo tiga loob o tiga labas? <laughs> Dati ba kayo tiga Ang katotohanan, <laughs> nung bata kami, yung bahay namin sa San Juan, ang address namin is 204 Ortega Street, Mandaluyong, Rizal. <laughs> kaya nung lumalaki ako, laki ako ng Mandaluyong. Ngayon, ang tanong, ano yung tiga loob o tiga labas? O pang deeper meaning yan, dahil ang mental hospital yeah. ay nasa Mandaluyong. Okay. Kaya sinasabi, tiga mental ka ba o oh, hindi? Yeah. Then, wala na yung stigma na yun dahil, <laughs> ilang isipin nyo naman, uh, Mr. President, ilang-ilang laki ng mental. Meron kaming Boys Town, Welferville. Tapos meron pa kaming Kuluhan, Correctional. Meron pa kaming tinatawag na Wakwak. -wak. At meron pa kaming ADB. So tuloy naman dalo yung napakaliit lang po namin at puro talahiban. Pero nangarap kami, hindi na po ngayon kami tiga-loob, tiga labas Tiger City na po kami. Kahit nasa noob, payag na kami. What is your immediate plan to lower the cost of living for ordinary Filipinos struggling with the high inflation? especially food and utilities. Well, hindi na high ang inflation natin. Isa na sa pinakamababa sa buong mundo. We improve our supply lines. We improve all the things that we have to do. Nakikita natin dahan-dahan, may effect talaga. Mm -hmm. Sa local, na alam ninyo yan eh, kung papapagagawin <laughs> yan Ang sa akin ay napababa natin ng kuryente. Malaking bagay sa atin to. Papasok ang mga negosyo, papasok at trabaho, at giginhawa ang kabuhayan ng bawat Pilipino at saka isa pa ho, maganda yung binabati kong ating Pangulo dahil alam nyo, ang uh, renewable energy sa ibang bansa ay uh, 51% sa mga Nordic countries. Kaya isa sa dahilan to kung bakit ito mababa. Uh, noong araw, medyo hindi ganun kataas, ngayon po tumataas na. Sa so, naman bandang 23% na tayo, yeah. oh, dahan-dahan umakit okay. din. Opo. Okay. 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 Oh, ang uh, susunod na tanong, usapang traffic naman tayo at road safety. May mga insidente tayo nitong ni, na mga nakaraang araw at ah, talagang nakakalungkot at marami dito ay masusolusyon lamang ng isang bagay, disiplina. Ano ang pananaw ninyo sa pag-aayos ng traffic natin? Kulang ba tayo sa pulisya? Up to date ba mga batas natin? Paano tayo makakatulong? Para so sa akin, ang malalaking uh, lunsod, isa lang ang solusyon dyan. Public transport. Maraming tren, maraming bus, maraming masasakyan ng mga ating mga magagawa para makapunta sa trabaho at makauwi. Para hindi nila kailangan dalhin ang kanilang sasakyan punot dulo niyan is public transport. Uh, Tapakinggan natin <laughs> yung MMDA chairman at uh, niya well, kung ano ba talaga yung mga nagiging problema sa traffic. Alam niyo, tama po ang ating mahal na Pangulo. No? nag uh, Naging MMDA chairman ako. Kasi gumawa tayo ng marami pang kalye, kukap tayo ng mga tulay, dumadami din po ang kotse. So ang solusyon talaga dito ay mass transport. Itong ng LRT, MRT, itong mga subway. no At mapahalan nga tayo ngayon from... Balinsuela, uh, Valenzuela, malapit na papuntang airport, no? Mr. President. At hindi lamang yun, uh, kasi siguro yung mga reclamation area natin, kamukha nang ginawa dito sa Pasay. Kung ito yung nakaroon ng reclamation area, at pinasok na rito ang plano ng train from the port. Ngayon po, ang Rojas Boulevard, ang dami cargo truck sa gabi. Sumasakit ang ulo natin. Pero, anyway, reclamation naman yan. Baka pwedeng maihabol na magkaroon sila ng plano rin. Magkaroon ng train going to the south malaking tulong din ito. No? Ay, hindi na reclaim. Pwede gawin sa tulay. Yes. Tama. Ang tulay. Tama po kayo. Pwede yun. Yeah. Pwede nga yeah. po yun. Yes. Magandang idea yun. Ah. Yes, yeah, sir. Yes, yeah, sir. <laughs> At uh, yun ba, diba, oh, yung plano ninyo sa Mindanao, sa Visayas, train system ang yeah, gawin yun, pa, na natin. sa train eh. Mm -hmm. At saka kung nadamo sa tubig, wala tayong right tubig na problema. Maganda yun. Ako. Baka, baka pwede natin gawin natin. Kung kayo ay pinagsama-sama para ayusin ang isang malaking national problem, ano yung problema ang pipiliin ninyo at ano yung gagawin ninyo para maayos lang. Para sa akin, ito yung sinabi ko mula pa sa simula. Unang-unang interview ko pa lang bilang nga Pangulo. Tinanong sa akin, ano yung pangarap ko? Ang sagot ko ay sana wala nang gutom na Pilipino. Kaya kinagawa natin lahat, food supply, yung mga nutrition, yung mga tulong. Nung dati kasi tinanong din ako dyan eh, ang sabi ko noon, ang tunay na batayan ng yaman ng isang bansa, bansa ay kung kaano niya naitaas ang antas ng pamumuhay ng kanya sinasakupan, the quality of life. So tama si Pangulo, itakil mm -hmm. i-tackle first yung kahirapan, and then eh, yung quality of life ng bawat Pilipino. Tama ang sweldo mo, tama ang makakain mo, mm -hmm. makakapagpubahay ka ba ng upa, makapangarap na isang Pilipino na magkaroon ng pabahay, na mura, etc. No? Yung, yung standards of living. May desisyon ka ba na ginawa na alam mong hindi makakatulong sa karir mo pero tama para sa bayan? Ako marami-rami. ako <laughs> ah, po ah. Ang na naging experience ko, kahit na sa umpisa, hindi na nawaan yung ginawa mo. sabi, mali yung ginawa mo. Hindi tama. Marami kang sinagasaan. Marami kang sinaktan. Pero talaga may ganun ang paniniwala mo. Sa umpisa, sabi, eh, masama sa karir ko ito dahil nagagalit yung tao sa akin. Pero pag tumagal at maipakita mo na iyong ginawa, ay eh maganda naman ang naging resulta eh, okay na rin yun. So, in the end, pag may pasensya ka ng konti, hindi naman masama sa karir mo dahil makikita naman ng tao. Kahit na magkamali ka eh, makikita naman ng tao. Hindi naman niya ginawa ito para saktan tayo, para magnakaw ng pera, para patayin ng ganit yung kalaban niya sa politika. Hindi naman niya ginawa yan para doon. Pero ginawa niya kasi talaga na naintindihan. Kahit inaway na, inaway na natin, ginawa pa rin niya. Tapos pakikita, sana naman, pag may desisyon kang ganun, sana naman, ang maging resulta ay maging tama maganda. Tama po si Pangulo. Ako po, naranasan ko yan. Uh, Pangulo, ako yung mayor nung araw at uh, yung aming sementeryo ay talagang wala na kami malibingan. So binubutas na lamang yung mga nicho at nilalabas yung mga buto. At yung mga butong napuwa po ay limang libo nakalagay sa isang bodega. Masaklap, nakasako pa at Naka-plastic bag yung mga buto. So ang sabi ko sarili nun, kung kagalawin ko ito, apektado ako sa eleksyon. <laughs> eh, alam niyo, ang politika sa atin, tatlong taon lang eh, di ba? Pwede ko pumikit na lang. Pero sabi ko, hindi pwede. Dapat may dignidad. So, sinugal ko po ang aking pagkameyor. Giniba ko po lahat yan. In one year, ayun, nagkaroon ako isang garden. They called it Garden of Life, you no? Know? At uh, meron po kami nicho na five years at susi po ito. Mahal na Pangulo, isang pulong na pataas. napataas. Ah, oo. it, used to be good po for 300 bodies. It's now good to about uh, 1,000 plus bodies. Tama po si Pangulo, yung output mo dapat tatangkilikin ng tao. Oh, ito, Kaya para sa ito. Opo, opo. Ano ang isang bagay sa local government na dapat tuluyang nawala? At handa ka bang ilaban ito sa Senado? Of course, we were talking about uh, corruption in government. Ano Nangyayari po iyan. At para talagang uh, mawala iyan, for me, it's digitalization. Oh, yeah. talagang uh, let's avoid yung mga face to face na, digital na at nung uh, panahon nyo po mahal na Pangulo nasimulan na po ito ng uh, DICT, ng uh, DILG at ng ARCA yung uh, Anti-Red Tape uh, Authority yeah. no y yung tatlong po yun umiikot at uh, nagbibigay kasi po sa dumating ang panahon sa atin na lahat ng pamahalaan ay talagang pagbayad mo cellphone na lang no lahat, uh, wala nang, wala nang mangungumusyon, wala na sa gitna at uh, yun ang pinapangarap ko po na kaya na mga magawa ko at uh, siguro mabibigyan ma, ma, natin ng konti ano sa batas sa Senado para masado tumibay po ito. Kaya ang uh, ginawa natin ngayon, ang uh, procurement, yung pagbili ng mga local government, kung meron tayong ginawa na shop na app na lahat ng produkto, traktor, desk, uh, toner, lahat ng ginagamit sa pisina, doon bibili ngayon ng ating mga LGU. Nakandun, nakapost, doon sa internet, kitang-kita mo, nandun yung presyo. Mm -hmm. at hindi na pwede palitan yon, uh, dahil alam ng lahat na yung presyo niya. So, mababawasan natin mo mm -hmm. sa... At sabi na nito, parang digitalization na ang magiging uh, magandang sagot dyan. Para sa akin, paano mo arapin ang mga membro ng coalition o pamilya na humahad lang sa reforma o lumalabag sa batas. Well, yung humahad lang sa reforma, dalawang klase yung ang tingin ko dyan, dalawang klase yan. Meron yung natalagang kanilang paniwala na hindi tama ang pulisya. Yun ay dapat kausapin. Kailangan natin usapan, makapag usap sa kanila dahil sa sabi, paliwanag mo yung side mo. Malay mo, tama sila, mali ka. Ma, may matutunan ka. Ako hindi ako, ako gustong gusto ko nakikinig sa mga kritiko ko eh. Kasi iniisip ko, baka isa dyan, ay, mahirap pakinggan ko minsan. Bawa, baka may isa dyan, nangyayari Mayroon dyan kritiko mo, tama eh. Dapat pakinig ka rin eh. So, ako, kung talagang hindi sa paniliwala nila yung polisya ng app ng pamahalaan, kausapin natin sila. Baka nga merong mas magandang, mas magandang polisiya na pwedeng gawin. Ay, yung isang klase naman, eh, lahat na lang ng gawin mo, kinakalabang ka lang dahil sa politika. Basta uh, kontra sila sa'yo, lahat ng gawin mo, mali. Oh, so, yun, wala ka na magagawa doon. Uh, uh, subukan mo magpaliwanag, pero wala ako masyado, hindi ko na masyadong inaasahan na magbabago ang isip. Yung mga lumalabag sa batas, eh, ano gagawin natin? Lumalabag ka sa batas, eh. Ay, ka, kailangan, may pananagutan ka. Kaya, eh, may, may kung maglabag ka sa batas, usually, merong kadalasan, merong biktima yan. So, kailangan may pananagutan ka. Titiyakin namin na may katarungan ang, uh, ang lipunan. Napaka-importante niya kasi pagkawala wala niyan, hindi natin may patakbo ang lahat ng uh, Kung superhero ang alyansa, ano ang mga superpower ng bawat isa? paano sila magtutulong-tulungan. Para hindi ko na isa-isahin itong mga ito. Masasabi ko, sa record nila, sa kanilang nagawa na at sa kanilang nais gawin, maliwanag na maliwanag na ang superpower ng lahat ng kandidato ng alyansa ay ang pagmamahal sa kapwa Pilipino. Kaya po namin dahil talagang totoo, tapat ang kanilang pagmamahal. Hindi po pang politika yung kanilang ginawa. Lahat po sa kanila, ay eh, kung ninanais nila, hindi na sila pumasok sa politika, hindi na sila pumasok sa, sa public service. Ah, hindi po madali ang pinasukan nila. Lahat po sila ay nagsakripisyo para makapagservisyo lang sa tao bayan. Yan ang superpower ng alyansa. Ang alyansa para sa bagong Pilipinas ay nandito para bigyan buhay ang mithiin ng bawat Pilipino. Andito po sila para siguruhin na sama-sama tayo tungo sa bagong Pilipinas. Sa 12 po ng Mayo, alyansa po all the way.